Hello guys! Welcome back to my channel. Uh, andito tayo sa ating taniman ng mga saging guys. Kuha tayo ng saging para may mahala tayo dun sa simbahan guys. Bukas. Ayan, bukas. So doon tayo guys, doon. Merong gulang doon saging. Intro muna tayo guys. Dito tayo sa ating mga taniman ng saging guys. So ayan guys, so doon may bunga doon guys. Pero hindi pa magulang. Dito meron din oh. Hindi pa makain, wala pang laman guys. So andun sa unahan meron doon. Kasi ano na ang dahon, laos na guys. Ito ang mga tinanim kong mga talbos ng kamote guys, oh. Yun mga maliit yung garden guys, ayan oh. Punta tayo guys. Tingnan natin doon guys kung meron. Tingin tayo dito. Yan, may isa guys, pero hindi pa pwede yan. Dito muna tayo. Doon tayo sa unahan. Mga dabong pa mga saging dito guys. Isa dito guys, you know. Ayan guys, oh. Kita nyo guys. Ayan. Sa ibabaw. Kunin natin yan.
May isa doon, pero dabong pa guys. Yung mga abaka kong tinanim guys, oh, malaki na, ayan oh. Oh. May bunga ng isa. Pero kulang pa yan, padamihin ko pa yan. Magtanim. Damihin ko pagtanim para dumami sila guys. Mapera na. Ayan tinanim kong abaka guys. Buhay na to guys, oh. May ano na, may udlot na. Yung isa, oh, laki oh. May bunga na siya. Mag, kuha na yan, magulang, gulang guys. Doon pa oh. Tingin tayo dito guys. Saging pa rin. Meron pa dito guys. Ang ibang saging, mura, andun pa oh. May saging pa doon guys oh. Ayan guys oh. Dabong pa guys doon. Yung isa kasi may hinog na, kinakain na ng mga ibon, ayun oh. Yan ang kukunin natin guys. Nakain na ng ibon guys.
So, ito na ang saging guys. So, iba talaga sila. Iba, oh, kinakain na ng ano. Hmm. Nasira na. Okay na to guys. Pwede na to oh. Natin dalhin bukas. Panghalad mo guys sa simbahan. So aton tong kunin guys.
Ito ang saging guys, nakuha ko na guys. Ayan. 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 No? Dami ng ano, kinakain ng mga ibon. Kaya dalhin natin natin dalhin na natin doon sa bahay guys. Kaya atin ang isa-isahin. Ipipio na natin guys. Bigat nito guys. Guys, dalhin natin ito sa bahay. Ito guys, oh. Sarap to guys. Lutuin to, sarap to. Bili ka ng lamang. Yung sa aming ginamos. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa inyong panonood. Thanks for watching. Bye bye.